Hi mga bata, ako po si Ali-in B. Montay the third ng Grade two Acatech. Kumusta mga bata? Ngayong araw naman ay ipapakita ko sa inyo ang iba't ibang antigong bagay na ginagamit namin at nila. Pero bago tayo magsimula, ano nga ba ang ibig sabihin ng antigo? Ang antigo ay mga bagay na pinagmulan na o mga bagay na ginagamit pa sa sinaunang panahon. Ito ang mga iba't ibang halimbawa ng mga antigo. Pero ipapakita ko sa inyo ngayon ang mga antigong nahanap namin. Halina at tuklasin natin ito. Ang tawag dito ay bilao. Ang gamit nito ay pag-aalis ng dumi na nakahalo sa bigas, mais, munggo, at iba pa. Ang bilao na ito ay pagmamay-ari namin. Mahalaga ito sa amin dahil kami ay galing sa probinsya at nakasanayan namin ang pagkuha ng aming ani. Iniingatan namin ito sa pamamagitan ng paglinis nito at itinatago kapag hindi ito ginagamit. Ang tawag naman dito ay talam o mas kilala sa salitang English na large silver plate. Ang talam ay pag pagmamay-ari ng aming mga kaninunuan. Mahalaga ito sa amin dahil ito ang ginagamit nilang plato para kumain ng sabay-sabay. Iniingatan namin ito sa pamamagitan ng paglinis nito at itinatago kapag hindi ito ginagamit. Ang tawag naman dito ay kwadro. Ito ay ginagamit para lagyan ng litrato o dokumento. Ang kwadro na ito ay pagmamay-ari ng aming kapitbahay. Mahalaga ito sa kanila dahil dito nakalagay ang mga unang litrato nila. Iniingatan nila ito sa pamamagitan ng pagpunas dito at pinapaskil ito sa dingding. Ang tawag naman dito ay sisidlan. Ito ay ginagamit para lagyan ng iba't ibang pagkain o bagay. Ang sisidlan ay pagmamay-ari namin. Mahalaga ito sa amin dahil nagagamit namin ito tuwing lumalabas kami ng bahay.
Iniingatan namin ito sa pamamagitan ng paglinis pagkatapos nitong gamitin. At panghuli ay ang tinatawag na malong. Ang gamit nito ay ginagawa naming kasuotan sa mga tradisyong bagay. Ang malong na ito ay pagmamay-ari namin. Nanggaling pa ito sa ibang bansa. Mahalaga ito sa amin dahil kami ay Muslim at pinapahalagaan namin ang aming tradisyon at kultura. Iniingatan namin ito sa pamamagitan ng paglaba nito at tinatago kapag hindi ito ginagamit. Ho mga bata, natuklasan niyo na ang mga nahanap naming antigo kung paano ito gamitin, kaninong pagmamay-ari ito at paano alagaan ito. Baka meron din kayo dyan mga bata. Hanapin niyo na at tuklasin ito dahil ang antigo ay parte ng ating tradisyon at kultura. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na video, paalam!